At kung ikaw ay hindi na iniisip o hindi na pinapansin o hindi na tinatawagan ng taong mahal mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong buong magdamag siyang mababalisa sa kakaisip sa iyo at isa itong gabay at isang paraan para makapag-usap at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at habang buhay magmamahalan kayo. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan at huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin po sa ating Maykapal dahil siya lamang po ang mas makapangyarihan sa lahat at ito ay isang gabay lamang. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, at pwede rin kayong gumamit ng cellphone mo na may larawan niya. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit na anumang ritual. Titigan mo ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya at pagkatapos ibulong mo lamang ito sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa buong magdamag sa kakaisip sa akin at ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mang-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya nito. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo, basta magtiwala ka lang at hilingin ng buong puso. At pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual kinabukasan bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.